Hi guys. Talagang tiyaga lang talaga sa pagtatrabaho. Sobrang mahirap pero kailangan mong gawin. Kailangan mong pagtiyagaan kasi lagi ko nga sinasabi ang trabaho eh dapat inaalagaan, minamahal. At ang pagbabago ay nagsisimula din sa loob. So, kailangan maayos ang maayos ang trabaho sa loob para paglabas, maayos din sa labas. Kasi hindi normal kapag ang pagbabago ay nanggagaling sa labas. Abnormal yun, kaya dapat lahat ng tatrabaho ka, ayusin na talaga. Ayan, maging ano ba, maging maayos sa lahat ng gagawin. Ayan talaga ang buhay. Tiyagaan lang ako. Thank you guys. Mwah.